Basta may kaganapang ganito. Ito nga ang hindi namin mapagkasunduan ni Mama. Kapag ako nga ay inaayusan. Kulang na nga lang mag-pink eyeshadow na ako. At ang kilay ko'y kanya na din guhitan.
At ay!
Naimbitahan nga ako ng fourteen eleven Collection sa kanilang ang photoshoot na gagawin nila ngayon.
Sa sa
Sakto nga walang pasok ngayon dahil holiday. Naglalakad na nga kami palabas nito. Ito nga si Mama, tuwang-tuwa nga kuhanan ako ng picture. Ari nga't pinuntahan na namin itong si Parayo. At inalisan ko nga muna na mga laglag ng dahon ng mangga. Sana nga ay aray bumunga na. Ito nga si Mama, isang buwan na nagre-request kay tatay na siya nga ay ikuha ng Indian. Ayaw nga niya ibibili siya. At mas gusto niya nga ay siya ipangunguha. Ay, talagang luka nga. Sa plaza nga ng bayan namin gaganapin itong photoshoot. Ay aba, malapit na pala ang pista din sa amin. Ay makakapanginain na ng lumpia at leche flan sa kahanggan.
ng
Aba, at sino naman yung pagkagandang lalaking iya? Nyaraw! Sinasabihan nga ako dyan ni Mama na wag daw mahihiya. At sabi ko nga sa kanya, kayang-kaya ko tuma. Ako na bahala. Kung nakakalimutan ang mga tinuturo nyo at mga binibilin nyo. At pagdating nga namin ay nagsisimula na pala sila. At kapartner ko nga itong anak ng brand owner ng fourteen eleven Collection.
ng
Yung sabi ko kay Mama kanina na kayang-kaya ko to, ay napalitan nga ng Mama, uwi na tayo.
ay
At kung nanonood ka nga ng vlog ko, at ito nga yung pabangong pinopromote ko, na talaga naman subok na subok ko.
na
Kaya kahit sobrang init ng panahon na ito, palagi pa din akong amoy gwapo. Nyaraw! Paano yung amoy gwapo? At least kahit hindi ka ganun kagwapo, ay bumawi-bawi ka naman sa amoy mo. Tinawag na nga ako at sinumulan na ang aming photoshoot. Hiyang-hiya nga ako dyan at ito nga ang kapartner kong si Camille ay palagi nga daw pinapanood ang mga vlogs ko. Wow! Nakikita niya pala kung anong mga kalokohan ang ginagawa ko. Kung anong ingay ko nga sa vlog ko, ay siyang kabaliktaran nga ako dito.
ay
Nagkanta panis-panis na nga ang laway ko. Dahil hindi ko nga magawa, ibuka ang bibig ko. Ewan ko ba? Nangyayari din ba ito sa inyo? Pag may kaharap kayong ibang tao, yung kilala mo naman yung sarili mong maingay at magulo, pero kapag iba na ang kasama mo, bigla ngang umuurong ang dila mo. Parang sanay na sanay na din nga siya sa ginagawa niya. At ako nga na tumigas na dito na parang bato, ay tinuturuan na nga lang nila na parang hindi nag-grade two. Medyo madami nga din tao dito sa may plaza. At sa mga nagpapitik nga dito, sa photographer namin, ay may page din nga itong si Kuya. Para nga sa mga pictures niyo, ay ipollow nyo na nga lang itong page ni Kuya Muchos T V. At doon nyo ito makikita. Pagkatapos nga kami kunan ng ilang pictures, ay pinagmerienda nga muna kami ni Ma'am Mabet para Na tayo magbabawas niyan? Eh, nagkanin ka na naman. <laughs> Dahil nakakain na nga tayo, nagka-energy na nga ako. At nawala na nga ang hiya ko. Ito nga at nagpakitang gilas pa nga. Habang ginagawa ko nga yan, eh kinukuha na na nga din ako ng litrato.
N.
Salamat nga pala, Kuya Muchos T V at sa mga staff ng fourteen eleven. Sa pagtsatsaga nyo nga, na i-guide din ako. Lalo na nga kay Ma'am Mabet na nagtiwala at ipinagkatiwala itong mga products niya sa akin.
At
Sa mga gusto nga masubukan ang mga pabango nila, ay mag-comment nga lang kayo sa vlog na ito para ma-message nga kayo ng mama ko.
la.
At pwede din naman kayo mag-direct message dito mismo sa page na ito. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panunood. Thank you, Lord!